Ay daw, nagabira-bira siya. <laughs> Hala, may isda. Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. At syempre guys, today's video is gagawa na naman tayo ng cake, pero orange flavor na naman siya. Kasi ipamimigay po natin ito. So late na ako ngayon kasi pumunta pa ng hospital si nanay, nagpa-check up. So ako yung sumama kasi hindi pa marunong yung kapalitan ni Mercy ng doon sa sasakyan. Kaya ako yung kailangan. So ayan. So ito guys is may asin at ano nga tawag dito? Baking powder. So guys, ayan, tapos na po natin gawa yung ating dough para sa ating fatayer. Araw-araw po yung ganito kasi may pagbibigyan na naman tayo mamaya. Naglaga lang ako guys ng hotdog para ipalaman natin dito sa ating tinapay at saka naka-prepare na rin ako ng pampalaman natin. Itago ko muna yan dyan guys for 2 hours or 1.5 hours again. Kasi ganoon naman talaga lagi yung ating ano, para dumubli po yung ating dough. Ayan, ito po yung cake natin sa loob. Taran! Yung cake. At ito yung hotdog na nilalaga ko. So, after this, kakain muna ako guys. Tsaka na naman ako magawa ng fatayer. Kasi today is mamimigay si nanay dun sa kapatid niya. Dalawang takeaway box ito. And kanina nga nabanggit ko, pumunta kami ng hospital kasi nagpa-check up siya sa kanyang kamay dahil masakit yung kanyang kamay. And na-x-ray na rin siya. Ang sabi doon ay, basta yun yun. Hindi ako marunong <laughs> magbasa. Super ano yung kanilang salita kanina, Arabic. Kaya napakahirap intindihin, sila nagkaintindihan doon. Basta may gamot siyang 3 times a day daw niyang iinumin. So, ayan. Okay, wait lang natin maluto to and <laughs> kain muna tayo guys. So, luto na yung adobo natin na iniwan ko kanina. Tingnan natin kung ano nangyari. Nalagyan ko ng patata. Nilagyan to ni ate kaya ng gata. Kain tayo. Adobo na may patatas, na may gata. Sarap.
So guys, ito na, inuna na natin tapos yung kay Mama M na, ipamimigay ni Nanay. Ito yung cupcake at ito yung fatire. So, ilagay na natin yan sa paper bag. Kasi ipamigay na natin yan. Inuna lang natin kasi aalis na yung driver ng maaga. So, ayan. At last, ito na yung ating merienda para sa bahay. Mayroon tayong donut dito and pizza. Ayan, ang mini pizza natin, guys. Ayan pong merienda nila for today's ngayong Huwebes. And ito yung para sa amin. Char. Hindi, mayroon ako dito natira. Ayan. Nakaseparate yan, guys. Mga sobra yan sa dough ko. So, ginawa ko na siya para merienda namin.
At kinagabihan nga guys ay ang lakas-lakas ng ulan. At syempre, after ng ulan, syempre may disaster talaga yung nangyayari dito. Tingnan nyo sa loob ng bahay mamaya guys. Watch until the end. Pero ang ganda, ang lakas ng ulan, ang saya-saya nila guys. Masaya din kami kasi nga syempre minsan lang kami nakakakita ng ulan dito sa Middle East. Pero pag sa Pilipinas ka, Diyos ko, magsawa-sawa ka sa ulan.
Grabe lakas ng ulan, no? Kaso mang madilim. Natin si nanay. O, videohan mo na.
Andito na.
Videohan mo. Lahat doon. Lahat ng basa.
Siyempre ako wala akong video.
Oh, video, sindi mo kainang ng ang mga nangyari.
Ikaw nang mag-video, wala akong video sa akin.
<laughs> Si Ay daw, nagabira-bira siya. Wala, may isda. May karpa.
Sisindatin din kayo.
Sindi na.